Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Ayon sa agent ni LeBron na si Rich Paul ay apat na team ang tumawag sa kanya na handang makipag-trade kay LeBron at akuin ang 52 million expiring contract nito. Binalita naman ni Scoop B. Robinson na ang apat na team na ito ay ang Golden State Warriors, Dallas Mavericks, Los Angeles Clippers at ang Cleveland Cavaliers. Ngayon naman ay binalita ng LA Times na ayaw ng Lakers na tumanggap ng mga kontrata beyond 2025-2026 NBA season dahil tulad ng binalita noon ay gusto nga ng Lakers na may bakante silang cap space sa very stacked free agency sa 2027. Ito din nga ang dahilan kung bakit hindi na sila handang magbigay ng contract extension kay LeBron na nagsimula ng tampuhan niya at ng Lakers front office. Well, kung ito nga ang gusto ng Lakers at titingnan natin ang current contracts ng lahat ng team sa NBA, Miami Heat at Los Angeles Clippers lamang ang team na may kakayahan na paabutin ng 50 plus million ang sahod ng mga expiring contracts nila to match ang 52 million na current salary ni LeBron James. Kung magiging totoo ang Lakers na ayaw nila ng contract na aabot ng 2027, Miami Heat at Clippers na nga ang dalawang team na nasa usapan ng trade. Ganun pa man, dahil sa no trade clause ni LeBron ay kaya niyang ipwersa ang Lakers kung saan niya man gustong team na mapunta. Kung halimbawa ang gusto ni LeBron ay mapunta siya sa Golden State Warriors, subalit hindi gusto tanggapin ng Lakers ang mga contracts beyond 2027, easily pwedeng hindi pirmahan ni LeBron ang kanyang no trade clause at walang trade na magaganap. So most likely ay si LeBron ang masusunod dito. Bukod na lang nga kung i-buy out nga ng Lakers ang kanyang kontrata na hindi inaasahan sa ngayon na mangyari. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Victor Wembanyama. Ang former Rookie of the Year ay inanunsyo ng healthy na siya at makakabalik na siya sa basketball activities matapos ang maagang pahinga sa regular season last year dahil sa blood clot sa kanyang balikat. Ganun pa man ay sinabi niya nga din na hindi muna siya maglalaro para sa kanyang national team na France sa mga FIBA tournaments upang patuloy na magpagaling sa kanyang injury at makapag-focus para sa susunod na NBA season. Well, panahon na nga to take the next step para kay Wemby. Alam na ng lahat na kaya niyang magtala ng mala-alien na mga stats. Subalit ngayon ay panahon na nga para gumawa ng playoff push. Acceptable nga na hindi makapasok sa playoff sa first two seasons dahil sa talent ng team na meron siya. Pareho lang nga sila ni LeBron na hindi nakapasok sa playoff sa first two NBA seasons nila. Subalit ngayon ay kailangan na niyang ipakita na kaya niyang magbuhat ng team. May solid teammate siya kila De'Aaron Fox, Dylan Harper, Stephon Castle at iba pa. Di hamak na less talented ang lineup nila kumpara sa ibang team sa West. Subalit panahon na para ipakita niya na kaya niyang dalhin ang team na ito sa playoffs kahit na dehado sila sa talent kumpara sa karamihan ng team sa Western Conference. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?